So, ayan guys, for today's video. So, nakakalungkot dahil namatayan ako ng isang isda na kasama ng aking silver arowana. So, we decided na bumili kami ng aking anak para may makasama siya uli. So, pupunta kami sa Cartimar at titingin kung ano ba yung pwede nating isama dito sa silver arowana. So, ayan guys, at ito ang aking munting alaga na sa silver arowana. So, napakaliit lang siya before. Then ngayon, malaki na siya. Yan. At syempre, para medyo masaya, lagyan natin ng kanyang kasama. So, namatay yung hammerhead na albino. Kaya, yan, sasamahan namin siya. Bibili kami ng bago niyang partner. So,
Bili kami ng isda sa Cartimar. So, kasi namatay yung isda na kapartner ni Arowana. So, kawawa naman, bibigyan namin siya ng kasama sa kanyang aquarium. So, pumunta kami sa Cartimar para pumili kung ano yung pwedeng isama sa kanya. Di ba, kuya? Geng, geng. Let's go, geng, geng.
Guys, no, bago pumunta sa Cartimar, mag-withdraw muna tayo sa ATM. Yan, para may pambayad tayo syempre. So, ayan, meron dito. Yun, meron tayong ATM machine dito. So, withdraw muna ako guys. Lakad lang kami. So, napakalapit lang naman dito from Buendia to Cartimar. Yan, walking distance lang naman. So, andito kami sa overpass. Yan. So, ito ang Buendia Station LRT as you can see. Ayan naman. So, let's go! Dito na tayo sa Cartimar. So, ayan no, sa Cartimar, between na ano lang to, Libertad and Buendia. So, ito may makikita kayo dito sa likod mga halaman. So, kung gusto niyo rin bumili ng mga halaman dito, para sa mga garden nyo, pwede dito guys na napakarami. At maraming pagpipilian for your garden. Yan, sa Greenland Plants. Yan. So, katabi nito yung bilihan ng mga isda. So, mga aquarium fish. So, ayan guys, no. Ayan, at ito, napakadami ngayong tao dito sa Cartimar. Ayan, maraming bumibili ng mga halaman. At paglinggo talaga guys, marami dito namimili. So, ayan yung maraming mga bulaklak guys. Pwede kayong makapili dito. So, ayan, na tayo doon. Nandoon ang bilihan ng mga aquarium fish. So, ito na guys. So, ayan. So, Pili muna tayo kung ano yung pwedeng ipasasama natin sa aquarium kasama ng silver arowana. So yan, magtatanong-tanong tayo dito. Napakarami dito ng mga iba't ibang klase ng aquarium fish or pet fish. So dito lang yan sa Cartimar. Sa hindi pa nakakaalam, ang dami dito ang pagpipilian ng mga aquarium fish. So ayan guys, bali pili muna kami dito. At ayan na nga, no? So nakabili na kami dito ng aming isasama sa aming silver arowana. So hindi na kami nakapag-video sa loob dahil bawal nga mag-video. Mamaya papakita namin sa bahay kung ano yung nabili namin.
Mga anak
So meron dito dalawang dako, parang gusto nilang pakawalan yung mga bibi, no? Bibi-bibi. Ayun na guys, nakabili na kami at eto nilagay na namin sa aquarium kasama ng silver arowana. So ayan, ito yung isang nabili namin, itong black knife fish or black ghost fish na tinatawag. So ayan, no, napakalikot. At itong dragon fin. Ayan, itong dragon fin. Yan yung nabili namin. So itong dragon fin nabili namin as 250. At itong black knife fish sa halagang 350, natawaran lang namin na 320. So ayan, medyo expensive siya guys. At lumalaki siya. Lumalaki siya katulad ng silver arowana. So ayan, ang pagkain niya daw ay pwedeng yan yung mga mealworm. Pag lumaki na, pwede yung super worm. Pwede niya nang kainin. So ayan, that's it guys. Ayan lang ang ating mini video ngayon.